Itong simbahan ng Iglesia ni Cristo ang palatandaan papunta sa pinagmamalaking puting buhangin dito sa bayan ng Del Gallego sa Camarines Sur. Madali lang ito makita dahil tabi lang siya ng highway. Bali sa sentro ng barangay, Sinuknipan Uno ako dadaan dahil ito lang alam kong daan at matagal na rin akong hindi nakapunta sa lugar na ito. Mahigit na sigurong dalawang taon, kaya makikita natin kung meron bang nagbago dito or ganoon pa rin siya kaganda. Naglalakihan ng mga bahay dito at naggagandahan pa, sobrang asinsado na ang lugar. Ito naman kanilang multipurpose covered court, malinis, walang mga sasakyang nakaparada sa loob, dapat ganito. Pagkalampas mo ng sentro, ito na ang sunod mong madadaanan. Tulad pa rin ng dati, kakaunti pa rin ang mga bahay, halos walang nagbago. Mapapansin ninyo sa may bandang kaliwa ko ang mga apartment rent to own. Pang isang tao nga lang kada unit ang pwede. Iisa lang ang disenyo at lahat kulay puti ang pintura. Nakakaalis ng stress ang daang ito dahil sa dami ng punong kahoy sa paligid. Hindi siya mainit, kahit matindi ang sikat ng araw, ang sarap talaga pag buhay probinsya. Walang mga usok ng sasakyan at ingay sa paligid, puro ingay lang ng mga hayop. Pag ganito araw-araw makikita mo, sigurado hindi ka mabilis tatanda dahil sa mga problema mo sa buhay. Dito na tayo sa Barangay Sinuknipan Dos. Ito ang kanilang multi-purpose covered court. Chill lang tayo dito at enjoy the moment dahil kasama natin ang tunay na nagpapasaya sa buhay natin at ang dahilan kung bakit tayo bumabangon sa araw-araw. Papasok na tayo ng beach, medyo matarik daanan dito dahil pababa. Kaya doble ingat po tayo. Maiging wag na nating ibaba ang ating mga sasakyan dahil medyo madulas at may lumot ang daan para mas ligtas tayo sa pwede mangyari sa atin. Kita nyo naman kung gaano kataas ang lugar na ito.
Sa entrance pa lang mababasa mo agad ang paalala na mag-ingat sa salabay. Tara, pumasok na tayo sa Puting Buhangin Beach. May paalala rin sila dito. Pagkapasok mo na mag-ingat sa mga nangunguha ng cellphone, hindi lang masyado mabasa ang pagkakasulat. Nagbayad na nga kami ng entrance fee dito, twenty-five pesos lang per head at fifteen pesos naman sa mga bata. Sa four years old below, wala pang bayad. Kailangan din dito mag-sign sa Tourist Arrival Monitoring Sheet para sa attendance at kunting information. Ganito kaganda agad ang bubungad sa'yo, literal na white sand. Hindi na natin kailangan lumayo pa. Dito palang sulit na at ang ganda pa ng panahon, mukhang pinagbigyan tayo. Ang gaganda ng mga cottage nila, kahit gawa lang sa light materials. At ang maganda dito, kami palang tao, wala pang iba pumupunta, kaya solo namin buong beach. Sarap pagmasdan ng mga alon ng dagat, nakaka-relax. Lalo na pag once a year lang kayo nakakapag-swimming at minsan halos wala pa sa sobrang busy natin sa mga trabaho. Kaya nakakasabik ang ganitong moment. Kahit hindi gaano malinis ang paligid, bawi naman sa dagat na napakalinaw at ang kalmado pa ng tubig kahit palibot na siya ng karagatan.
Ano parang ganda, di ba? Hindi ka makakapunta dito dahil puro katrabaho, pinapayaman mo lang yung boss mo, na puro lang sarili ang iniisip. Tandaan mo par, walang yumayaman sa pagiging empleyado.
Kung mapapansin nyo, marami pang basura sa paligid. Hindi pa kasi masyado nalinis dahil kakaalis lang ng bagyo kaya wala ring lambat na nakapaligid sa beach. Buti na lang walang mga jellyfish ngayong araw, ligtas maligo.
Grabe ang ganda ng view at sobrang linaw pa ng tubig. Sumabay pa ang magandang panahon, sarap magbabad sa dagat pag ganito. Puntahan natin mga kalakwatsa ang balon na may bukal sa ilalim, kahit tabi siya ng dagat fresh water pa rin lumalabas. Dito na rin tayo magbanlaw ng katawan para mawala lagkit ng tubig dagat. Sa mga hindi nakakaalam at first time pupunta dito sa lugar, diretsohin lang natin ang tabing dagat na ito, hindi naman siya kalayuan. Madali lang siya makita dahil sementado naman palibot ng balon. Huwag din sana natin abusuhin at irespeto din natin ito. Andito na tayo sa balon kaso hindi na nililinis. Mukhang pinabayaan na dahil may mga basura na sa loob nito. Hindi ko alam dalawa na pala itong balon, kaya silipin natin ang isa pa dahil may napansin tayong puting tabo na nakapatong sa gilid. Buti na lang malinis tubig nito sa loob at makakapagbanlaw na rin ako ng katawan. Mapapansin nyo ang daming basura sa paligid na halatang tinangay ng tubig dagat. Dahil yan sa bagyo hindi pa nalilinis. Sobrang lamig ng tubig dito, pwedeng pwede inumin dahil hindi maalat. Kailangan lang wag tayo masyado lumapit sa hukay para hindi bumalik ang ibinubuhos nating tubig. Hindi rin siya pwede sa maramihan, mahina lang ang lumalabas na tubig. Nag-ilang buhos lang ako para lang maalis lagkit ng ating katawan para hindi tayo magkaroon ng sunburn. Kailangan umakyat ulit dito pag tayo ay paalis na dahil ito lang ang isang daan at sa itaas din paradahan ng mga sasakyan. Sa hindi pala nakakaalam, pay parking na ang dating libreng paradahan. Sa motorsiklo, twenty pesos ang bayad. Sila na bahala, siguradong safety dahil babantayan nila ito. Habang paakyat ka, mapapansin mo ang punong ito kalimitan sa mga gubat ka lang makakakita ng ganiyan. Hanggang dito na lang ang aking video. Kung nagustuhan nyo, paki-like at subscribe naman ng ating channel para makapag-upload pa tayo ng katulad nito. Maraming salamat sa inyo.